Ayan si baby, gusto niya makita anong ginagawa. Ayan siya. Hello mga kakabsat, good morning po sa inyo lahat at ayan, pauwi na tayo ng bahay at maglalakad pala tayo pauwi. Ayan mga kakabsat, galing tayo ng trabaho at ayan, umaga tayo nakauwi dahil panggabi tayo sa trabaho at may almusal pala daw sabi ni baby. Tignan natin kung anong niluto niyang almusal sa bahay.
A few moments later.
Dito na tayo sa bahay mga kakabsat at ayan, punta na tayo ng loob ng kwarto. Tignan natin ang ginagawa ni baby. Tignan natin mga kakabsat kung anong ginagawa ni baby sa loob. At ayan, nasa loob siya ng kwarto. Tignan natin sa kwarto niya. Buksan natin. Baby! Baby! Tignan natin, nakatulog pa yata mga kakabsat. Ayan. May susi tayo. May dala tayong susi mga kakabsat. Bubuksan natin. Tulog pa yata. Sabi magluluto na ako. Baby! Ayan, tulog na tulog pa yata mga kakabsat. Dito na tayo sa kwarto mga kakabsat. At ayan si baby, gusto niya makita anong ginagawa. Ayun siya. Ang sarap ng tulog ni baby, mga kakabsat. Ayan, andito tayo sa kwarto na. Ay, akala ko nagluto ng almusal. Akala ko nagluto ng almusal pero nakatulog pa yun, no? Kagigising lang mga kakabsat ni baby. Akala ko nagluto ng almusal. Ayun siya, kagigising lang. Andito na ako sa kwarto namin mga kakabsat at ayan. Kagigising lang pala ni baby. Ayan siya, o, naalimpungatan. Sabi niya magluluto ng almusal, anong oras na? Alas 7 na ng umaga.